Kamusta mga tropa? Ako si Juan Caisip. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang bandang Ben and Ben. Ang Ben and Ben ay kilala bilang isa sa mga pinakamatagumpay na banda ng kanilang henerasyon. Ngunit paano nga ba nabuo ang banda na ito? Ano-ano kaya ang mga nangyari sa kanila ng mga unang taon ng pagsabak nila sa musika? Sino ang mga naka-impluwensya sa kanila at mga naging inspirasyon? At bukod pala sa musika, ang grupo ay meron rin mga adbokasiya sa kanilang mga kanta. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Hanggang saan na nga ba ang naabot ng tagumpay ng Ben and Ben? Tayo na at sama-sama nating tutukan at panoorin ang video na ito. Noong year two thousand, ang magkakambal na sina Paulo at Miguel Benjamin Guico na pawang mga high school students pa lamang, ay miyembro ng isang banda na ang pangalan ay Deadline, at ugali nilang magjamming tuwing uwian na sa mga klase nila. Sumasali rin sila sa mga amateur band competitions. Nang makagraduate sila ng high school, ay sa De La Salle University naman sila pumasok ng college. Nag-major sila ng engineering dahil mahilig sila sa pag-aayos ng mga musical instruments, tulad ng pagre-repair at pagse-set up ng mga speakers at amplifiers. Noong college sila, ay may sinalihan silang isang Battle of the Bands, pero hindi man lang sila nakapasok kahit sa second round man lamang. Kung kaya, nagpahinga na lang muna sila sa pagkanta, at nag-focus na lang muna sa pag-aaral. Sumali sila sa mga extracurricular activities sa school nila. Si Miguel ay kasali sa events and productions, habang si Paulo naman ay miyembro ng Student Body Organization. Isang araw, may announcement na nakita si Paulo sa Facebook, at ito ay isang workshop tungkol sa pagsulat ng kanta. Kabilang sa mga magtuturo dito ay ang mga batikang kompositor na sina Glock nine, Noel Cabangon, Joey Ayala, at Ray Valera. Sumali sila sa workshop at ito ang naging turning point sa buhay nila. Naging malalim ang tingin nila sa music maging sa buhay nila. Nakatulong ang Elements Music Camp para maging magaling sila. Natutunan nila sa workshop hindi lang ang pagsulat ng kanta, kundi ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa pagkanta. Noong twenty sixteen, nakagraduate sila ng college at doon na nabuo ang The Benjamins. Ito ay galing sa kanilang apelyido. Nagsimula silang sumulat ng kanta sa edad na twenty-one. Ito ay dahil na rin sa mga natutunan nila sa workshop. Sumali sila sa Philippine Popular Music Festival, at sila ang pinakabata sa mga nakasama sa finalist. Nakatrabaho nila sina Bayang Barrios at Cookie Chua sa kantang isinulat nila na may title na Tinatangi. At ito ay nanalo ng third place at Best Music Video. At kalaunan nga ay ginamit na nila ang pangalan na Ben and Ben. Noong December seventeen, twenty sixteen, inirelease ang kanilang unang kanta, sa tulong ng Warner Music Philippines.
Nag-imbita sila ng isang grupo ng musicians para tumugtog sa Rappler's Live Jam. Si Puck Barreto ang electric guitarist, si Jam Villanueva ang drummer, si Agnes Rioma ang bassist, si Patricia Lasaten ang keyboardist, sina Tony Munoz at Andrew Depano ang percussionists, at si Kiefer Cabugao ang violinist. Ang mga ito ay nagtapos ng music major bukod lang kay Kiefer, na nag-aral sa isang business school. Sina Tony, Patricia, at Agnes ay nag-major ng music composition, sina Puck at Jam naman ay nagtapos ng music business management, at si Andrew naman ay nagtapos ng music education. Ilang buwan din tumugtog ang grupo na magkakasama, at opisyal nang nabuo ang Ben and Ben na may siyam na miyembro noong May ten, twenty seventeen. Una silang sumikat nang ilabas nila ang kantang Leaves, na sinundan pa ng Kathang Isip, at Maybe the Night, noong twenty seventeen. Dito na sila nagsimulang sumikat at mamayagpag ng husto, at hindi na nagpaawat sa mga sunod-sunod nilang hits. Ang mga kanta nila ay naging soundtrack rin ng ilang mga pelikula. Ang Susi sa Goyo, Ang Batang General, Maybe the Night, sa Ex's Baggage, at Balik-Balikan, sa Coke Studio Homecoming. Ilan lamang ito sa mga pelikulang ginamit ang kanta nila bilang soundtrack. Noong mid twenty nineteen, pumirma ang Ben and Ben ng kontrata sa Sony Music Philippines para sa kanilang unang album na Limasawa Street. Unang inilabas ang singles na Araw-Araw at Pagtingin, bago pa i-release ang kanilang album na Limasawa Street noong May ten, twenty nineteen. Nagkaroon ng magagandang reviews ang album na ito. Sabi sa isang review, ang album ay may emosyonal na koneksyon sa mga audience. At sabi rin nila na ipinakita ng Ben and Ben ang kanilang creativity sa mga kantang ito. Para mai-promote ang kanilang album, nagkaroon sila ng Limasawa Street Tour noong May hanggang August twenty nineteen, kung saan tumugtog sila sa labindalawang shows. Dahil sa COVID nineteen, tumira sa isang bahay ang mga miyembro ng Ben and Ben. Doon nila nabuo ang kanilang second album na Pebble House, Volume one, Kwaderno. Ang naging inspirasyon nila sa title na Kwaderno ay ang bahay na tinirahan nila, at mga kwentuhan at karanasan nila noong quarantine. Ang mga kasama nila na guest performers sa album na ito ay sina Chito Miranda, K Z Tandingan, Moira de la Torre, Juan Carlos Labajo, at Zild. Nagkaroon rin sila ng live streaming concert sa Araneta Coliseum para i-promote ang album at ito ay ipinalabas sa web-based platform na K T X dot P H noong December five, twenty twenty-one. Tumutugtog na rin ang banda sa mga music festival dito sa Pilipinas at pati na rin sa abroad. At ang single nila na, Sa Susunod na Habang Buhay, ang naging soundtrack ng box office hit na pelikulang Rewind na pinagbidahan nina Marian Rivera at Dingdong Dantes.
Coldplay ang main influence at biggest inspiration ng Ben and Ben. Sinabi rin nila na hinahangaan nila ang Queen at the Beatles. At habang lumalaki sila, gusto nilang pinakikinggan ang mga kanta ng Urbandub, Paramore at si Joey Ayala. Ang naka-impluwensya naman sa kanila sa pagsulat ng kanta ay sina Noel Cabangon, Jungee Marcelo, Jazz Nicolas, at Ebe Dancel. Ang mga kantang ginawa nila kasama na ang collaboration nila sa ibang mga singers, ay sumasagot sa maraming isyu tulad ng mental health awareness, feminism, at social justice. Noong twenty twenty-one, ang Ben and Ben ay naging pabor sa pagsulat ng mga kanta para sa public awareness, tulad ng corruption at police brutality. Sila rin ay nagpapahayag at sumusuporta laban sa diskriminasyon sa mga miyembro ng L G B T community. Sinusuportahan nila ang malayang pagpapahayag ng kasarian. Hindi lamang yan, ang Ben and Ben ay aktibo rin na sumusuporta sa recycling at paggamit ng single-use products o disposables, kasama na ang eco-friendly na mga musical instruments. Isa sa mga ginawa nila ay ang pagtulong sa proyekto ng Pasig Government na rehabilitasyon ng Ilog Pasig. Kaya noong twenty nineteen, ay naging ambassador sila ng National Geographic Asia para sa kampanya nito na Planet or Plastic. Mabait at matulungin din talaga ang Ben and Ben sa kanilang mga naging katrabaho. Dahil sa naging problema ng A B S C B N noong May twenty twenty, maraming mga empleyado ang nawala ng trabaho. Kaya ang kinita nila sa kanilang kanta na Nakikinig Ka Ba Sa Akin, ay binigay nila sa mga empleyado na naapektuhan ng mass layoffs. Pagkatapos nito, sa gitna naman ng pandemya ng COVID nineteen, nag-organize rin ang banda ng mga virtual benefit concert para makaipon sila ng pera na ibibigay sa mga frontliners at healthcare workers, pati na rin sa mga guro at estudyante na apektado ng pandemic. Gumagawa sila ng paraan para makatulong sa ibang tao. Dahil sa galing at kasikatan ng Ben and Ben, madami silang awards na natanggap. Sa kasalukuyan, ito na ang mga awards na nakuha nila, at patuloy pa itong dumadami. At ang isa sa pinakamatinding naabot ng banda, meron silang mahigit sa dalawang bilyong streams sa Spotify, sila ang most streamed Filipino artist noong twenty twenty, twenty twenty-one, at twenty twenty-three. Kaya naman, ang Ben and Ben ang kiniklala ng Spotify na most streamed Filipino artist of all time. Mga katropa, nakaka-inspire ang music career ng Ben and Ben. Hindi lamang sila sa pagkanta at pagtugtog, kundi may malalim na emosyon at mga pinaghuhugutan base sa mga karanasan nila sa buhay.
Sa susunod na habang buhay, ay atin pa din pakinggan ang kanilang mga kanta at maging inspirasyon, lalo na sa may mga hugot sa buhay. Huwag nating kalimutan ang mga hirap at tagumpay na ating pinagdaanan sa araw-araw. Sa'yo, ano ang tumatak na awitin ng Ben and Ben? Sama-sama nating subaybayan kung ano pa ang mangyayari sa music career ng Ben and Ben. At dyan na nga magtatapos ang video nating ito mga tropa. At muli, ako si Juan Caisip, at kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video kung saan pinagkukwentuhan natin ang istorya ng mga legendary bands sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para updated ka sa mga istoryang kailangan mong malaman. Hanggang sa muli. Salamat!